Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa kamay na ng otoridad ang suspect sa pagpaslang sa overseas Filipino worker na si Marjorette Garcia sa Saudi Arabia. Sa panayam kay Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Paul Cortez, kinumpirma nitong kasamahan sa trabaho ng biktima ang suspect na hindi Pinoy kundi ibang lahi. Tumanggi naman itong magbigay ng iba pang detalye sa pagkakakilanlan ng suspect habang patuloy pa ang investigasyon ng kaso. Nito lamang linggo, nagsumite ng resolusyon sa Senado si Senator Risa Hontiveros na naglalayong maimbestigahan ang pagkamatay ni Garcia na natagpuang tadtad ng saksak kamakailan. Umaasa rin ang mambabatas na makakatulong ang resolusyong ito sa pagbuo ng mas malakas na mekanismo sa pagprotekta sa mga O F W, lalo na sa mga kababaihan. Naglabas na ng schedule ang Land Transportation Office o L T O para sa renewal ng mga napasong driver's license nitong Abril hanggang Setyembre ngayong taon. Ito ay matapos ang pagbabalik ng supply ng plastic cards para sa physical driver's license. Sa inilabas nitong memorandum circular ngayong araw October five, nagtakda ng schedule ang L T O kung hanggang kailan lang maaaring mag-renew ang mga paso na ang lisensya. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, maaari nang magtungo simula bukas October six sa L T O offices ang mga motorista na nag-expire na ang driver's license noong April one to thirty. Dagdag pa nito, sino mang hindi makapagpaparenew sa itinakdang schedule ay otomatikong mapapaso ang lisensya. Target naman ng ahensya na makumpleto ang pamamahagi ng backlog sa plastic license sa card sa Marso sa susunod na taon. Ipinagdiriwang ngayong araw ang National Teachers Day bilang pagbibigay pugay sa kaguruan ng bansa. Pinangunahan ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte ang pagdiriwang sa Father Saturnino Urios University sa Butuan City. Dinaluhan ito ng mga guro at opisyal ng DepEd mula sa Region nine, ten, eleven, twelve, Caraga at B A R.
You play a vital role in shaping not only the minds of our youth, but also in molding the future of our nation.
Nangako rin si Duterte ng tuloy-tuloy na suporta sa sektor ng edukasyon, partikular sa mga guro na tinukoy nitong frontliner sa sektor ng edukasyon. Isa na rito ang pagbabawas sa administrative duties ng mga guro nang makapag-focus sila sa kanilang teaching tasks.
We reaffirm our commitment to supporting and uplifting you, our teachers, our frontliners in education. We continue to advocate for better resources, improved working conditions, and enhanced professional development opportunities.
Nagpahayag din ng pagbati si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga guro. Sa isang Facebook post, siniguro nito na prioridad ng administrasyon ang kapakanan ng mga guro at kanilang pamilya. Mawawala ng serbisyo ng tubig ang ilang bahagi ng San Juan, Quezon City, Marikina City at Binangonan sa Rizal simula ngayong araw October five hanggang sa Martes October ten, ayon sa Manila Water Company. Ang water interruptions ay para bigyang daan ng maintenance activities sa mga nabanggit na lugar. Sa San Juan, simula mamayang alas diyes ng gabi hanggang bukas alas kwatro ng umaga, mawawalan ng tubig sa mga bahagi ng Barangay Balongbato, Barangay Pedro Cruz, Barangay San Perfecto, Barangay Progreso, Barangay Rivera at Barangay Batis. Sa Quezon City, simula mamayang alas diyes ng gabi hanggang bukas ng alas kwatro ng umaga, may water interruption sa ilang bahagi ng Barangay Claro, Barangay Duyan-Duyan, Barangay Quirino three A at Barangay Holy Spirit. Mawawalan din ng serbisyo ng tubig sa bahagi ng Barangay South Triangle bukas Biyernes October six, alas diyes ng gabi hanggang Sabado October seven, alas kwatro ng umaga. Sa Marikina City, mamayang alas nuwebe ng gabi hanggang alas sais ng umaga bukas sa bahagi ng Barangay Barangka ang water interruption. Sa Binangonan Rizal, apektado ang serbisyo ng tubig mamayang alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro bukas ng umaga sa Barangay Darangan. Gayon din sa Lunes, October nine, alas diyes ng gabi hanggang Martes, October ten, alas kwatro ng umaga sa mga sumusunod na barangay: Darangan, Makamot, Mambog, Palangoy, Pantok at Tatala. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.